Ito ka po ito nakita.
Ha? Ano pa ma?
Nailing mo na yung pinost ko?
Mga picture me?
Ay, hindi ito
Mm.
Yan na lang.
kakabutong. Duling pa ako.
Hey, ang kamot mo. Garo, di ko bet ang ano ay. Kung pasiring sa inang.
Eh. Kwadong kaya.
Kunti pa. Akala ko ba tama on ito? Kulang pa, Noy.
Kulang pa.
Oo.
Hindi ko na kuyang pag...
Hey.
Duling pa ako magkuya ang pukpok. Pakakapot ko naman ng tabak. Pero at least di ko nalingon magsakat ninyo.
Ang pagnyog ay ang pag sakat garo ka na ano.
Pwede na ako baga. Dung ukay. Subang ko na tigtukawan no. Ilag ko na igdit. Ta? Alak na.